Tara oh. Idol oh.
Hello, shout out. <laughs> Shout out my friend from Japan, Japan. Japan, friend mga Japan. Sir, good morning. Saan pa yung Mactan Newtown dito? Mactan Newtown Beach.
Ito sir.
Street. Ah, sige. Salamat. Oo, dito pala street. Street lang pala dito. So maganda din dito. Maraming mga building oh. Ang taas. Taas sa mga building dito, Dongs. So ngayon lang ako nakapasok dito. Oh, this way to Savoy Hotel. So Mactan Newtown. May Savoy Hotel dito. Ah, ibang klase din pala dito. Parang nasa Ayala. Kung nakapunta na kayo sa Ayala Cebu, Dongs. Para siyang design ng Ayala. Maraming mga building na mama sobrang taas. <laughs> Shout out, shout out.
Ay, dara, shout out oh.
<laughs>
Shout out, shout out. Shout out.
Oh.
Guys, diri sa guys. Wasa, wasa.
Oh, dito Tayo may signboard dito. Makikita natin dito may signboard. Dito. Welcome Barangay Bo, the Mactan Newtown, oh. Doon papunta dito. So hindi tayo dito sa kabila, papuntang airport yun. Dito tayo. Street. The Mactan Newtown. So tara. Let's go. Mactan Newtown. So ito na Dongs. Pa-right tayo papuntang Newtown ito. Right side. Maribago, punta Engaño. Yung ano pala yun, pag right ka is pa Maribago din. Kapag pa straight ka, punta Engaño. So dito tayo right. Right tayo dito. Tapos dyan sa unahan, nandyan na yung Mactan Newtown. So papasok tayo ng meron nga McDo din pala sa Mactan Newtown. Maganda din pala dito mag-beach kasi marami ano, mayroon din Jollibee. Oh, Jollibee, oh, malapit lang. Meron din McDo. Bawat magugutom kayo, magdala lang kayo ng ano, pagkain, mag-take out kayo dito. Oh, maganda yan kasi malapit. So dito, mag-left tayo. Punta tayo dito sa Newtown. So dito, ito na. Papasok na tayo dito sa Newtown. Mactan Newtown. Hindi. Ganda ng ano, design nila. May mga building. So dito, pasok tayo dito. So First Mission Center, Sabi Hotel Town, One World Center, Manulife Center, Newtown School of Belmont Hotel Mactan. Meron din pala dito. May Saboy. Saboy Hotel. So pasok tayo. Hanapin natin yung Mactan Newtown Beach. Kung saan ba yun, Mactan Newtown Beach. Magtanong lang tayo dito sa may kung sino yung makikita natin dito na pwedeng pagtanungan. Basta sinabi nila, dito lang daw pasok. Tanong tayo dito.
Sir, good morning. Saan pa yung Mactan Newtown dito? Mactan Newtown Beach.
Ah, ito sir.
Street. Ah, sige. Salamat. Oo, dito pala street. Street lang pala dito. So maganda din dito. Maraming mga building oh. Ang taas. Taas sa mga building dito, Dongs. So ngayon lang ako nakapasok dito. Oh, this way to Savoy Hotel. So Mactan Newtown. May Savoy Hotel dito. Ah, ibang klase din pala dito. Parang nasa Ayala. Kung nakapunta na kayo sa Ayala, Cebu, Dongs. Para siyang design ng Ayala. Maraming mga building na mama sobrang taas. Sobrang haba. Oh, ang ganda. Oh, wow, Belmont Hotel. Meron din palang hotel sa Belmont. Ah. So, andito tayo. Sana yung dagat dito. Oh, meron din itong design, oh. Katulad nyo ang entrance natin, Mega World, the Mactan, Newtown. Ada, this way to Mactan Newtown Beach. So, dito, kikita natin meron sign. Merong sign dito. Oh, meron naligo. Oh. Magtampisaw na sila. Tayo, nalilit tayo kung saan. Ah, dito, ito, pa Newtown ito. So, papunta tayo Mactan Beach. Sir, saan po yun itong Mactan Newtown Beach? Ah, sige, salamat po. Ah, <laughs> hindi kasi natin kabisado itong beach na to, kaya ligaw tayo. <laughs> Ligaw tayo dito. Oh, nandito din yung mga kasama ko yata to. So, andun na yung mga kasama ko. Okay. Tayo lang yung late nito ah. Ito pala. Dito pala yun. Tara, tara G. So ito, park muna tayo.
So ayun Dongs, nandito na tayo sa Mactan Newtown na beach. So papakita ko sa inyo. Mamaya pag pasok tayo doon, kita ko ngayon. Meron dong swimming pool, meron ding beach. Papakita ko sa inyo kung ano yung beach, white sand ba, pino ba yung buhangin, at so maganda naman ang beach ay at swimming pool nila. So ito po yung nasa labas. Kita po yung building, tapos ang lawak po ng parking slot. So dito tayo nakaparking. CFC. Dito CFC, may kukunin lang tayo para maligo tayo. Tara. So ganito po yung entrance nila. Yun, entrance na po tayo. Nisin po sir. Mactan Newtown. Nisin. Kasi hindi Nisin yung so dito may mga music nandito. Oh, maganda din yung hallway nila dito, no? May pagka-design din. Tara, yun na sila. So yun mga idol, Dongs, dito na tayo sa Mactan Newtown Beach. So pakita natin yung ganda dito. So yun, pababa tayo. Meron ako nakitang port doon, no? May port pala doon, Dongs, no? Dito sa Mactan Newtown. Ganda rin dito. Eh, shout out. <laughs> Ligo na tayo. Kondo tag view dire. Ang ganda ng view dito, Dongs. Hello, si. <laughs> Shout out, oh, shout out. Pati vlog. Ah, sila Sernante to. Ang ganda po. Saan pala dito? Saan pala ito? Pinong-pino yung buhangin. Dongs. Malinaw pa yung tubig dito. Wala tayong alauna 54. Oh. <laughs> Nape. Sa ka oras. Bro. Sundan niya. Ah, rakitan mo gyud gaw. <laughs> Oh. Ano tanaw bro? Bro. Lalim to. Lalim ito guys. Ah. Sobrang lalim. <laughs> Olango, Olango. Tanaw dito yung Olango. Yung mga piri na yan is papuntang Olango Island. Dito lang pala sila sasakay sa Cebu. Yun, Olango na yun doon sa kabila. <laughs> Shout out, shout out. Oh.
Ay, dara, shout out oh.
<laughs>
Shout out, shout out. Shout out.
Oh.
Guys, diri sa guys.
<laughs>
Wasa wasa. Wash out. Wash out.
May ta dire.
Oh, da, wasa wasa.
<laughs> Wala akong cover.
Disgrasya. <laughs> Nalaglag lahat. Nalaglag lahat. So may namana dito. Mga idol, may namana dito. Tingnan natin kung may rami ba silang kuha. Ah, may namana doon, oh. May namana doon. May banana boat mga idol, oh. Na-crash. Hindi nakasakay yung iba. Ganda dito muli. Atong videohan. Banana boat. May banana boat dito. Yan. Yung banana boat to. <laughs> Asa siya? Ah, uli na sila. Uli na. <laughs> Enjoy dito guys.
Tag dito.
Hello vlogs. What's up guys?
Shout out.
Shower out, shower out. Shower out.
Nara mga gwapo diri oh. Relax na kayo. Nara dai nagpaipi ra dai nag-site site ba. Ay ma'am. <laughs> Bardaw. <laughs> Alright.
Yawa ko guys.
Ayo, ano video
Ay, magsugod na daw kasal.
Oh, asa naman to? Kailangan namin diri. Shout out, shout out. Vlog.
Inaro ko dong.
Ha? Hindi ko ay.
Bahir eh.
Ah, wala. Wala na kasal na yun.
Video ko
Magsugod ng kasal.
Bay, ay na bay. Bay, kasal na di bay. Atay. <laughs>
<laughs> Namli ibid. Namli ibid dito. Ito sa swimming pool.
Lisod, galit.
Video ko dive dito sa swimming pool. Ay nagbingo bingo lang.
Sunod nga bola sa letra kini nga I 27.
Yatay.
Sunod nga bola sa letra kini nga N 34.
<laughs>
Bingo?
Paminaw pamati kamo sa letra kini nga B 5. Sa letra kini nga G 47. Sunod nga bola sa letra kini nga O iguales 75.
Kasal. May. Kasal.
Sa letra kini nga B 6.
Nagsig kuan.
Sunod nga bola sa letra kini nga I 21. Salamat sa sponsor ni Jong Hilario sa gihatag nga 1,000 sa atoang blackout karong hapuna.
Atay. <laughs>
Sa letra kini nga I 21. Sunod nga bola sa letra kini nga G 58.
Atay, nagbingo.
Bola sa letra kini nga E 37.
Hi, ma'am. Shout out. Wala man din si ma'am.
Diyan ya pinadive.
Oh, sapan na daro. Asa mga bugoy. Pero.
Pero
Pero.
ay
Hi, vlog. Oh, di alam mo sila rin.
dito. Pila ra ka minutes?
Mga bugoy, pahipi ba? Lah, daraw.
4 minutes ah. Loh, di oh. Mura ra gawa na aday.
Daraw.
What's up? Ali na butay di, pwede butay na dito.
Shout out.
Ano to, tuwa na do.
Dive ko pwede mo
Sige. Ay, bili ng sinas. Bili ng sinas. Ayo, di. Di, iman, iya ni masih sinilas ka di. Aro.
Ipalong sa. Ay, pwede. Adi pa tanan mo.
Karo, idol oh.
Shout out. Pwede na sa ilawang tubig ba no?
Las dos mo karo.
Yo, what's up mga idol? Napay kape-kape tayo. Asa nga na? Ah, 390.
Mahal? Mahal ako siya.
310. Dutot. Napay gising eh. Tiglom ba?
Ato sa kuan dagat ah, nindot kita dagat.
Batuon na nito. Oh, bato.
Basta
Ah. Ah, zoom ra nimo. Hindi tali ano ah.
Mag-vlog ka na Pilipinas sakay kana ba kana.
Ah, kanang bangka ba?
Hi guys, karon first time din nakasakay og na lang lapis.
Kuha ba to? Kuha to. Kuha ra. Zoom na. Di ma zoom. Zoom na siya kanang kuan. Inig-edit na nimo ba? Langoy kil. Kay
Na hi guys, mga unta guys.
<laughs> Guys, sige kaunon, Koreana. Hi guys, oh.
Hi guys, hi guys.
Hi guys.
Hi guys.
Welcome to my vlog. Hi vlog.
Na hi guys, welcome to my vlog.
Hi vlog, welcome to my guys.
<laughs>
High blood. Hi vlog.
Hi guys, maligo mo guys.
Ah, ha? Wala kay nga kil.
Ha?
Wala kay nga anak. Palit. Sayang.
Wala mo ko masigpo sa ko na ang mga airness naman eh. Ubos mo gani down. Na hi guys.
Kuya, sakay na ko, sakay ko.
Sakay. Na hi guys. Bosyo.
Dagat berada dong kuya.
Ano na sa una kam? Murar magita sa una. Kana ako. Paano sa una murar magito na sa una. Karon ma na kabuang.
Itoy. Mura mag
Ina na boss yo.
<laughs> Ano tayo ara ba? Tiglom ba?
Naro na gaban, nakaiga ko sa una, maigo dire. Manang bilin ba? Priority karon. Gud diri oy.
Paano kay giveaways lagi ron may sa una kay napatoy. Napatoy mamon sa una, mamon ba to? Kay sulod na to ba?
Aw lagi na mo to no, karon wala naman no. Lalakaw ng mga bugoy dia.
We can take a video. Hello, shout out. <laughs> Shout out my friend from Japan, Japan. Jan, friend my Japan. Here in Sabuy. Nanaw sa kasal oh.
Bye, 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 bye.
Ngano, magligid, magligid, magligid.
Kuya, tagak na noon di aron sagdan na noon.
Tol, apel sa imo tol kana.
Nahulog ako wala. Kaluitan ko.
Wala may kuan na ilang tubig.
Pwede pero walay kissing man.
Walay kuan ba?
O pwede ko siya.
Ay, sa pwede ra man. Kumpol na okay ra to. Da dagat tayo ni kuan.
Ay, nita dahil diri. Si ate ihi man gini kini kiniton ba ihi man ni.
Shout out BBM Adik. Ihi gini gan. Ihitay.
Shout out sa akong asawa niya.
Shout out
Ah,
Shout out sa akong asawa.
BBM. Nako ilay asawa dre, ingnan nako ilay asawa dre.
<laughs>
Unya kay nay mo. Unya boss, boss ma'am, nay mo agyon niya.
oh.
Ayo pagkuan na. Ayo lagi. Kuan nay mo agyon niya.
Oh,
Bawal na siya, G. Lingko lang siya. Bawal na to.
Init.
ay, stop balik.